Good morning guys. Time check tayo guys. two fourteen. Medyo pagaga tayo umuwi guys kasi kasi po hinataw natin. Yan. Ah, uh, tayo guys. Ay, kahit ano po yung sinibigay ng, ng ano guys sa atin ng paano ba to? Kasi guys may may nangyari kasi sa trabaho. Medyo ano lang tayo. Eh hindi naman po tayo umarte sa trabaho. Kahit ano pong bigay ng datas ng ano ng opisina ng trabaho, eh trabaho rin po, parehas naman kasi parehas lang po may sahod dyan. Kaya wala tayo dapat in, pag inarte-arte. Basta ang ano lang, ah uh, ano ba? Ah, uh, maano ko lang guys sa ano kasi ah uh, nasa na, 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 nandito kami pala po. Kung anong ibigay, tanggapin natin kasi parehas naman po yung may, may ano, yung sahod. Ganun din po sahod doon, sahod doon sa sa kabila, ganun din po. Parehas lang. Eh alam alam niyo naman guys na ano tayo. Ah, uh, tayo guys kasi ang, ma ang mahalaga guys, sumasahod tayo ng tama. Yun, yun lang naman guys ang ano natin. Ay naku, bumababa yung medyas ko guys. Hirap. Baho naman dito. Ayan guys, ah, uh, tayo guys, ah, uh, uh, tayo na tayo. Kaya uh, isang oras naman guys ang idle time natin.
Kasi ang minutes kanila hindi naman po pasok, kaya isang oras, tanggapin natin. No problem yan guys. Wala problema. Ay ako. Papo, ay ako. May pupuntahan tayo guys kaysa ano. Kaya pag uwi ko mamaya guys, lolokohin ko asawa ko. Ito, ito, ito yung mga pinamili ko. Kaya manda siya. Ay ako. Kaya, ay, ay. Iniisip ko ng mga kasama ko guys, nagtatampo sa kanila pero hindi to wala akong pake. Ang mahalaga, sumasahod ako ng tama. Yun lang. Hindi naman paninira guys, no? Sa kapwa tao. May kanya-kanya tayong estilo ang tao. May may dugyot. Ay nako. Ang hirap kasi sabihin guys, kaya ano, kaya na siguro pinaghiwalay kami. May maganda na rin guys nangyari na pinaghiwalay kami kasi yun na. Tapos yung isa naman guys, yung pinatang ko, eh la, la, lagi ano po, lagi po tambak. Kaya siguro ganun nangyayari. Pero po. Ay ako. Eh.
Iba, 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 nagbabayad mo. Kaya nga sabi, lagi tayo
Kaya po sabi ng totoo sa akin, kaya well, tayo huwag natin pilitin. Baka baka po dumugo. Ba?
Ano ba yan? Hmm. Kaya mahirap, mahirap ba pilitin ng tao na ayaw mag-ano. Yung sabi, ayaw magsabi ng totoo. Kaya, yun. Ay, ako guys. Kaya ito ako. Ay! Kaya, wala tayong nakakitang biyahe private guys. Uh, magtitis naman tayo maglakad. Ayun ako. Kaya bukas guys, day off time. Eh, day off lang. Ay, ako. Antok. Ay. Budapest po na pakape-kape lang. Ay, nako. Ah, ano, ano ba? Maubos na sabihin ko guys ni <clears throat> Oh, oh, ito.
Hindi ko naman ito.
Oh. Na, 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 na. Yan guys, so naubusan ako na sasabihin. Ay, uh, ano. Nag, nag, uh, hindi ako prepare. Kaya, kaya guys, bye-bye muna, bye-bye. Update ko mamaya. Bye-bye.